Good morning mga ka-Tito Bhar! What's up, what's up? At nandito po ako sa Orion, Bataan. Ako po ay galing dito sa Bataan. At blessing po dahil binuksan ko yung apps ko sa Lalamove. At tamang-tama, ano, uh, may nakuha po akong booking papunta ng Taguig. At ito po, uh, sinasakay na namin yung booking Pataguig. Blessing! Thank you Lord! At nandito po yung mga pangarga nila. Ito, mga kala produkto. Saging. Uh, ay, alam ko to. Ice cream yun. Ayan. Mga kalakal na panghanap buhay. So ito po ay dadaling ko sa Taguig. At malapit na po matapos. I-deliver natin. Let's go! At nandito na po tayo sa Taguig. Binaba ko na po yung mga pangarga. Ito, mga gamit at kaunting kalakal. At pinamerinda pa ako ng paborito natin, banana cue at palamig. So, okay itong tindahan ni na nanay. Napakalakas pala ng tindahan nila dito. May mga tinapa, tuyo, at mga daing. So yan. At hintay-hintay po ako ng pa-Manila at pauwi na ako ng bahay. Okay.
Andito po tayo mga ka-Tito Bhar sa sa Taguig, sa may Arca, at napakalawak po ng bakanting lote dito. Dito tayo nagpahinga kasi galing ako ng Bataan. Parang medyo inantok po ako. At yan, naka power nap tayo. Uh, fifteen minutes. At malamig na po dito, wala nang araw. Dito, dito ikutan ng mga jeep. At nandun po yung Arca. Yung mga ano na po doon, mga building na na-develop na ano. May mga nakatira na din po doon, may landers. At ito yung pananim nila na maganda, mga kawayan. Yung halaman na kawayan. Ayan. At ako po'y pauwi na. Nag-aantay ako ng, nag-aantabay ako ng pa Manila para may pang-Candy City po ako. Okay. At nandito na naman tayo sa pinakamatraffic na lugar sa Taguig. <laughs> Ito po yung service road sa kabila. Talagang bumper to bumper ang traffic. Kahit sa expressway dito sa may left side. Ayan po, mabagal ang daloy ng trapiko. At buti dito sa papuntang Manila, medyo maluwag-luwag. At titingnan natin yan sa may bandang Makati. Ayan. At for today's video po ay babiyahe na muli si Tito Bhar. At i-continue po natin yung hindi ko natapos na video nung galing ako ng Bataan. Kasi isang biyahe lang po tayo. At hindi ko po nahabaan yung video doon. So mabibitin po kayo. Ang gagawin po natin, nandito na ako sa Manila at may susunduin naman po tayo sa Pampanga. So ang gagawin po natin ngayon ay maghihintay po tayo ng booking at least papunta ng Pampanga para tuloy-tuloy na yung ating biyahe papunta doon. At syempre pag naka-pick up po tayo ng Pampanga ay goods na goods po yun dahil hindi nasayang yung ating uh, mga gagastusin doon dahil tayo ay may deliver. At ito ang kagandahan po sa Lalamove, yung lagi kong pinapakita na kung kayo ay nasa Lalamove ay kung may mga lakad kayo ay pwede ninyong isabay at gamitin tong apps na to para Win-win situation ano. At malaking tulong to dahil ito'y pang araw-araw nating hanap buhay. So maghintay na po tayo ng booking. At time check, ngayon po ay alas diyes na ng umaga. Marami na pong booking kaya abang-abang po tayo ng papuntang Pampanga. At least sana Bacolor o Guagua pwede doon kasi doon tayo may imi-meet up. Sige po, at i-update ko po kayo kung may nakuhan tayo. At may nakuha na po tayong booking papunta po ng San Fernando, Pampanga. At yan ay sa Bacolor. Saktong-sakto na naman yung ating paghintay ano. At yung kagustuhan natin na makakuha ng booking papuntang Pampanga ay ibinigay po muli sa atin. At yun po ay pinagpapasalamat natin sa Panginoon dahil napaka-bless ko po dahil lahat ng lakad ko at kung baga naghihintay ako sa Lalamove ay saktong-sakto naman na pinagkakaloob po sa atin ng Panginoon. At yan po, puntahan na po natin yung booking na na-accept ko po ngayon kasi hindi po hindi sumasagot yung nag-book eh. Dapat eh, piniprepare ko na po kasi yung ganito na booking pagka may nakuha ko na long distance. At least alam ko na dapat yung isasakay ko para bago ko pa ma-pick up, naghihintay na rin ako ng possible na kasabay. Kaso hindi pa natin alam kung yung isasakay ba ay malaki o sakto lang. Kaya gagawin ko nito, pupuntahan ko na lang muna para pwede pa tayo maghintay. Para pagka na-pick up na natin yung items o yung ipapadala, ay malaman natin kung pwede pa tayo magsabay ng booking. At sige po, mag-drive muna tayo kasi hawak ko lang yung cellphone. Ah, baka mahuli tayo dito.
Turn right onto Santol Street.
Okay, update ko po kayo kung anong isasakay natin. At nag-reply na yung ating client. At sabi niya, asin, panghayop daw. Akala ko nagmumura. <laughs> Hindi, panghayop yung asin na yon. So wala akong idea kung anong uri ng asin yon. Ito ba'y sako-sako o nakadrum? Basta panghayop daw. Sana hindi hayop. At malapit na po tayo sa ating pick-up location. Tingnan po natin kung ano yung, kung gaano kadami yung isasakay nila. Kasi marami pong booking ngayon eh. Nawa ay masabayan natin to kasi ang ginamit nila, Savers. Napakalaki po ng nasasave ng client pag gumagamit sila ng Savers ano. Kaya nawa ay maunawaan nila yung kagaya natin na pupunta sa ganitong long distance na dapat pwedeng sabayan kasi nga gumamit nga sila ng Savers eh. Ibig sabihin pwede silang Ah, dapat alam nila kung hindi ito yung ano, halimbawa priority. Dapat may ganun sila, alam mo, yung priority na kahit walang kasabay, at least maganda-ganda yung rate. Ay dito sa Savers, kasi yung dati pong ah, long distance si Lalamove, two three yung ano, base fare niya. Ay ngayon lumalabas, nasa one thousand ano lang po ito, one one. So kalahati yung nawala. Kaya sa mga Lalamove driver na kagaya ko, pag wala tayong kasabay, siyempre di ba, naghahanap buhay tayo, hindi naman tayo naglalaro dito. Kaya nawa ay maunawaan nila na pwede tayo magsabay at pwede silang matagalan dahil nga naghihintay tayo ng kasabay. At nandito na po tayo sa pick up location. Mukhang marami yung isasakay nila, oh, nakasako. Oh no! Tingnan natin kung gaano ba karami, at pagka ganito ay wala tayong magagawa. Medyo lugi tayo dito kasi gumamit pa sila ng Savers, ano. Yun lang. At nandito na po tayo mga katito bhar sa ating first pick up dito sa sa may Banawe, ano. At ito po yung isasakay nila, mga Himalayan salt. Ito'y sixty-five boxes daw. Ah, maliliit yung box niya pero medyo mabigat kasi nga ano siya eh, purong ah, bato na salt, ano. Ayan. So ang gagawin po natin dito, dahil tinanong ko kung ilang kilo, nasa nine hundred seventy-five kilos daw. Pwede pa tayo magsabay ng another booking nito, pero mga six hundred o three hundred kilograms yung ating pipick upin para at least hindi naman kung sakaling mabigat yung ating makukuha ay hindi naman masyadong hirap si si Maron, ano. At ito hindi naman bulky yung ano niya, yung load niya, pero yun nga, mabigat. Kaya pwede pa tayo mag-accept mga six hundred o three hundred kilograms. Basta along the way ay malaking tulong yon. So ilalatag ko itong mga box na to, tutulungan ko na rin si, si Brad para ah, maganda yung pagkalatag ko nito. Okay. At tutulungan ko po muna siya. At yan mga katito bhar, naikarga natin ng maayos at hindi siya bulky, medyo may kabigatan lang. Pero yun nga po, pwede pa natin tong sabayan kahit six hundred kilograms man lang. At waiting na po tayo ng makakasabay nito.
Okay. eight hundred kilograms po yung ating pipick upin. At hindi na naman sumasagot yung customer. So manghuhula na naman tayo nito at palagay ko naman ay kakasya kasi ano naman to, maliit lang, kumbaga flat. Ang ano lang nito kung gaano kabigat yung ating kukunin dito kasi dalawang ano eh, dalawang pick up po ito. Pero dahil nga tayo talagang naghintay ng medyo matagal at ang gusto natin siyempre ay parehas Pampanga, kaya no choice tayo kundi accept yung booking na to. At titingnan ko na po kung ano po yung ating pipick upin dito. At yan mga katito Bhar, na pick up na natin yung second pick up natin. Success at napakagaan lang, mga latex examination gloves. Mga gloves lang to. Pero may pipick up pa akong kasama, malamang sa mga kwan din to, mga clinic gamit o sa mga drugstore. At pipick upin na natin yung pangalawa. Let's go. Update, update mga katito Bhar. Na-pick up na natin yung, yung kasabay. Kasi yung dalawang booking nito, dalawa ang pick up. Pero okay na ikarga na natin. At yan nga, tama, mga pang drugstore yung kanilang product. Talagang kahit ngayon hindi ako makapaniwala, ano. Ah, talagang blessing po dahil kumbaga ilang hindi po tsamba or hindi ito nagkataon. Dahil iba talaga yung pagka pinagpipray mo, ano, yung biyahe natin, talaga yung pinagkakaloob sa atin ni Lord, ano. Dahil nga may imi-meet up tayo sa Pampanga at yun po ay malapit sa Guagua. Saktong-sakto itong naisabay nating booking. Dalawang, yung Bacolor at Guagua, magkasunod po yun. Ah, kung hindi ako nagkakamali, ang mauuna is Bacolor, tapos Guagua. Saktong-sakto. Double booking yung ating naisakay. At kumbaga itong double booking na ganito ay siyempre magkaiba yung toll fee. Kung magkano, isang exit lang tayo, San Fernando po yung exit natin. So ang toll fee po nito, kung magkano yung babayaran ng isa, yun din po yung babayaran ng pangalawang client. Kaya nawa ay may ma-pick up po tayo pauwi ng Manila mamaya. Po tayo sa drop off. Nandito yung sila sir. Shout out kay Sir Rosby Mendoza. At ito yung malaking warehouse. Dito namin binababa yung Himalayan salt.
At to si Kuya, oh.
Hello.
Kanina, ibang salita hindi ko maintindihan. <laughs> Kapampangan. Akala nila siguro taga dito ako sa Pampanga. Kaya ay pure na Tagalog tayo, pero okay naman.
Hindi naman ng Kapampangan. No, sir.
Konti lang.
Okay. Dadami pa yun.
Oh. <laughs> At yan, binababa na namin. Tapos itong pangalawa kong na nadala ay dito naman sa may ano, Guagua. Kasunod na to. Kasunod na sir yung Guagua, ano?
Ah, gagawin na.
Ayan. Sige, akin tutulungan muna si sir. At naibaba na po natin mga katito Bhar yung Himalayan salt. At halos magkasunod lang talaga yung ano, Guagua, ano, Bacolor tapos Guagua. So dito na din kami mag-meet up nung aking katagpo, yung aking kadate, ano. At i-deliver ko muna to para makapaghintay na rin kami ng booking pa Manila. Okay. At nandito na po ako sa second drop off. Ito, binababa na nila body yung kuwan, mga box. At ah, napaka ganda ng ano dito, presko. At pagbaba nito, punta na ako doon sa kadate ko. Okay po. At nandito na tayo mga katito Bhar sa Guagua. At dito na po, nandito na po yung ating kadate. Kumain kami, hindi na namin ibinidyo. At syempre, for privacy. At gutom na si Tito Bhar. <laughs> Ito po, si Tito Bhar. <laughs> At kami po kasi ay uuwi ng Quezon. So galing po siya ng Bataan. At sabi ko kung ano yung ma-pick up ko na, na booking, doon na lang kami magkita. Ay sakto naman na medyo malapit na rin to. Sa ang nakuha ko ng booking ay dito, dito sa Guagua. Kaya dito na kami nag-meet up. At syempre doon kami nagkumain sa napakasarap na pagkain dito sa Guagua, yung mangkok. Hindi ko na binidyo doon dahil ah, nahihiya itong si <laughs> Tita Bhar.
Tito Bhar.
At kami po ay papunta na ng Manila. Pero try namin maghintay dito sa may San Fernando. At dito po sa may San Fernando ay maraming mga booking po na pumapasok. So, antabayanan po natin at maghihintay kami hanggang magkaroon. Sige po. At dito na po kami naka-pick up sa Meycauayan. Tamang-tama papuntang Sampaloc, Manila. At grabe, ang tagal namin naghintay sa Pampanga, sa San Fernando. Wala masyadong booking ngayon. Kaya blessing at pinakuha pa ka dito sa Bulacan. Mga pintura yung ikinakarga ni Buddy. Ito po. Patapos na yung karga. Diyan mga katito bhar, dito pala sa Meycauayan ay sobrang traffic dito. Naipit na kami ng mga truck dito. Ah, ngayon ko lang naranasan to sa Meycauayan. So, next time, ah, hindi na ako papasok dito sa Meycauayan. Gabi na ay traffic pa rin at saka naglalabasan yung malalaking truck. Yan, naibaba ko na mga katito bhar yung mga balde ng pintura. At kami po ay uuwi na sa bahay. Medyo ginabi na. May mga gagawin pa kasi. Malapit na rin po dito sa bahay kaya okay na okay. Good evening po mga katito bhar. Tayo po ay nakauwi na ng bahay. Tayo po ay nakatatlong biyahe sa ating pagpunta sa Pampanga. At plus po natin yung galing po ako ng Bataan. Ito po kasi ay continuation ng ating video. So maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at sa lahat ng nanonood ng aking uh, YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay baka naman please uh, subscribe at i-like nyo po yung aking mga video para ma-notify po kayo sa aking mga bagong i-upload. Maraming maraming salamat po at God bless po sa bawat isa. Bye-bye!